Yeah, hi guys! Welcome to Mommy Granny's Vlog. Today, I'm going to cook pork curry in gata. Ayan, pork curry in gata. Kasi, actually dati nakukook ko na to, pero namimiss na rin ng family. So, ayan, cook tayo ng pork curry with gata and of course, lagyan natin ng cheese para magiging creamy. Now, our frying pan is hot. We're dropping now our cooking oil. Yan, si cooking oil. Hintayin natin mainit ang ating cooking oil. So, ayan guys, mainit na si kawali. Bago tayo mag-saute ng ating onions and garlic, I'm going to drop first my patatas, carrots, and atsal. Ano, i-cook muna natin siya ng una. Half cook lang naman kasi mamaya din cook din natin to with the gata. And nandoon na lahat ang sahog and the curry powder. Yan. Tapos guys, maglalagay na tayo ng paminta para may lasa na rin siya. And konting salt. Ayan. Para magpalasa na rin siya. Kahit half cook lang po ang cook natin dito. At least may lasa na yung ating vegetable. Patatas, carrots, and atsal, capsicum, or bell pepper, red bell pepper. Ayan. So, ayan guys, tanggalin na natin siya ulit. Kasi konting luto lang naman. Hindi naman talaga siya i-cook. Natitirang mantika, ang bango na niya. Ilalagay ko na po ang ating onions and garlic. Una muna natin ang garlic. Paamoyin ng konti ang garlic. So, ayan guys, nangangamoy na yung garlic. Ayaw ko namang ma-burn ang garlic. Basta nangamoy na siya, matik na luto na yan. Then dropping our onions. Saute natin siya saglit din hanggang mag-ngamoy din ang ating onions.
Guys, cook na po ang ating garlics and onions. Now, we're dropping our pork. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Kunting saute lang po siya. Mix sa ating onions, garlic. And then, takpan natin to hanggang magbigay siya ng oil kasi may mga taba din, oh. Kasi mas masarap yung pinalambot muna sa onions and garlic. Ang bango. And guys, nag-a-add na rin ako ng paminta while nagpapalambot para may timpla na rin siya. And of course, konting salt kasi mamaya adding pa tayo. Okay, para lang may lasa while nagpapalambot tayo. Ayan. Okay, cover na natin. Ayan guys, silipin natin. Yun oh. Oily-oily na siya. Pero hindi pa ito malambot. Pero nag-adding na siya ng oil. Pwede na tayong magdagdag ng sabaw para hindi po siya didikit. Para ang sabaw din ay maglalasa na din sa karne. Pero konti lang. Konting sabaw lang muna. Yun oh. Ayan. Tapos takpan natin ulit hanggang mag-soft and tender ang ating karne, pork. So ayan guys, malambot na yan. Mag-a-add na po tayo sa ating curry powder. Ayan. And then, saute-saute lang natin para magtunaw ang curry powder. Okay. We're adding our fresh gata. Fresh gata siya. <laughs> Kunti lang kasi bawal to kay Dady yow. Ayan. Bawal kay Dady yow ang gata. Pero namimiss kong magluto eh. Ayan guys, nag-cream kaagad siya.
Okay, para mag-concentrate na lahat, ilalagay na rin natin yung ating half-cooked na vegetable like carrots and patatas and red bell pepper. Ayan na guys, ang sarap-sarap na nito. Para mag-creamy pa talaga, maglalagay tayo ng cheese. Ayan. Para more creamy siya. Kunting ano na lang to guys kasi luto na yung ating ano eh. Luto na yung ating pork. Ayan guys, oh, sarap. Ayan. Babad natin saglit kasi nandiyan na lahat. And then tikman natin kung kulang ba sa asin. Kasi ang final natin is salt to taste. Yan, no? So, ayan. Bago natin i-finalize, syempre yung ating pampalasa. Magic sarap. Ano na lang to guys, kalahati na lang to kasi nagamit ko na yung kalahati. Mix natin. Ayan. Masarap sana guys. Dagdagan ko pa to ng gata. Kaso lang, bawal kasi kay Dady yow ang gata. <laughs> Tikim tayo. Kulang tayo ng konting salt. Dagdag tayo ng konting salt. Kasi yung salt kasi guys, bawal rin kay Dady yow ng maraming salt. Kaya konti-konti lang ako talaga naglalagay. Ayan. This is all done. Happy lunch na. So, ayan guys, ready to serve ang ating pork curry with gata. Ayan.
So, this is the finished product. Ayan o. Kainan na. Yummy, yummy na in my tummy. <laughs>